Good evening, mga kadauntless. At ngayon naman po ay tayo po ay magjogging ngayong gabi at ang oras po ay 6 o'clock na. Mukhang mali na naman tong paglagay ko ng aking relo sa aking kamay. Okay. Mag-aano na po pala, mag 7 o'clock. 15 minutes more to go at 7 o'clock na po. So, mag-exercise muna tayo. Mga kadauntless, huwag niyo po sanang kalimutan kapag kayo po ay tumakbo, ang ating pong reflector and then yung ating headlight. And wait nga lang at kukuhanin ko pa. Mahalaga po ang ating headlight dahil nga sa gabi para makita po natin ang ating tinatakbuhan. At ngayon naman po ay pupunta na tayo sa labas dahil gabi na, 15 minutes more to go at alas 7 na po. Kita ninyo, ang plaza ay napakaliwanag dahil meron pong larong basketball at nalalapit na po ang aming piyesta sa May 1st. At inaanyayahan ko po kayo sa mismong gabi ng May 1st na kayo po ay manood ng aming palabas na Hot Mama. At ako po ay kanilang isinama. Sana manalo naman kaming lahat, pero alam ko naman na isa lang ang mananalo. Pero at least nag-participate po tayo. Yun ang pinakamahalaga at marami po tayong natutunan. Kaya tara na, mga kadauntless, samahan niyo na ako ngayong gabi.
Mga kadauntless, matagal na rin po kasi akong hindi nakapag-push up. Kaya ngayon nahihirapan ako ulit. Kaya thankful na rin ako na nakasampu ako. Actually 20, kaya lang yung 10 hindi ko na-record yung unang-una. Kaya sayang. Di ba, yung mahalaga, <sighs> effort, effort, and effort.